财从八方来，财
Oh, diba maganda na? Wala na sila.
Iba, ang iba yung hindi yan na.
Ah.
Pipicturean ko lang kayo. O, dili ka. Dili mo si Dio. Dili, smile.
Guys, sarado yung Kamay ni Hesus pero nandito kami sa Garden of Eden. Eden Cheese.
Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Alam mo na. Alam ko na. Eh, ba't adan? Eh, ba't adan? Uy, may daanan guys oh. Parang gusto kong bumutas ng trail. <laughs> Yun, may Noah's Ark din pala dito. Grabe, ang ganda. May elegante. May polar bear. Ayun, may nakita rin akong ahon guys. Kamay ni Hesus, Lucban, Quezon. So guys, short story. Short history na rin. So yan, pag inahon mo yan, kung mapapansin mo, may Last Supper, ang pagtatraidor ni Judas, ang pagpako kay Jesus, at ang kanyang muling pagkabuhay. Alright. Kamay ni Hesus, Lucban, Quezon. Ang kamay ni Hesus dito sa Lucban, Quezon. Sarado, Lodi, mamayang alas 10 pa raw ng umaga. 8:30 ako nakarating dito, masyado pang maaga mga boss. Kasi galing pa ako ng Maynila. Anyway, the journey was awesome. Napakaganda ng kalsada papuntang Lucban. Galing ng Manila going to Santa Cruz. Actually, hindi ako nag Santa Cruz eh. Nagnarbakan na ako. Tapos labas, ay tama ba? Basta sa Victoria pala. Victoria yung dinaanan ko. Tapos labas ko, Majayjay. Ayan. Pero dapat pala nagbikto ano ako Santa Cruz para diretso na ng Majayjay. Anyway, charge to experience yun mga boss. So ride out ng 4:30 AM, nakarating kami dito ng 8:30. Kasama na yung almusal dun bago mag Victoria. Jollibee, syempre basic. So ayun, sarado pa tong Kamay ni Hesus. 10 AM para mag-open to. Sa mga early bird, wag na maging early bird kasi wala ayan, lilinis pa yung hagdan for safety. So marami na rin tao. So ayan, worth it naman siyang puntahan, magbawas-bawas at maglinis-linis ng kalooban. Ayan, simba-simba muna dito. So dito kami ngayon sa Kamay ni Hesus, Patatas Rider. Ride out! 500 meters above sea level. Ahon. Mount Banahaw. So ito yung paligid ng Kamay ni Hesus dito sa Lucban, Quezon. So ulitin ko, 10 AM yung start ng pilgrim paahon. So kahit di kayo maaga dito, okay lang kasi 10 AM pa naman nagbubukas yung pilgrim stage papunta sa Kamay ni Hesus. Ito naman si Mama Mary. Sabi nga nila, when someone closes the door, the window is open. Kaya pwede na kay Mama Mary magdasal. Alright. So, that is it, guys. This is Patatas Rider. Ride out. At kung nagustuhan nyo ang aming video, huwag nyo kalimutan mag-like, share, at subscribe. Manila to Lucban, balikan lang.